So yan guys, na-harvest na pala ito. Yan, mga na-harvest na. Yan yung aming ano, bossing oh. So na-harvest na pala yan. Yung ano na yan, na-harvest na. So ang gagawin dyan ngayon, baka magtatanim uli. Yan, baka magtatanim uli kami niyan. Oh, mga na-harvest na yung mga abalon. Ayan. Mga na-harvest na. Yan yung boss ko, oh. Very strong. My boss is very strong. Yan oh. Huh. How, how old are you? sixty? Okay. Very nice. Yeah. <laughs> Very strong, my boss. <laughs> Ganyan ba? Kailangan mong kausap-kausapin yung ano, purihin mo. Ganun lang kasimple yan. Kailangan mong kausapin, purihin ah. Magkakasundo kayo niyan. Kahit hindi kayo magkaintindihan, aksyonan mo na lang. Ido-ido lang ba? Ano bang nilitik-litik lang daw kuno ba nga kuan aron malipay. Pero imo ganing salungaton niya, patamad-tamad pa kadi pa kamhuwat pa kag suguon ah, sa mura na eh. So yan guys, didiligan natin ito ngayong aming tinanim kahapon. Nakita ko siyang nagdidilig kaya inagaw ko na. Para naman sa, kasi may edad na rin eh. Kawawa naman. Eh, inagaw ko na yung ano, sabi ko ako na lang magdidilig. Hindi pa kami naglalaot. Bahala siya kung kailan siya magsabing lalaot na kami. Yan. Naiinip kasi ako, walang ginagawa. Yan. Didiligan natin yan. Yan.
Yan, wala naman tayong ginagawa eh di. Habang naghihintay, tulong-tulong muna tayo sa kanya. Yan. Dilig tayo. Yung persimmon, hinog na yun, di ba? So, ayan naman guys. Inagaw ko na naman sa kanya itong paglilinis ng bang, ano, sasakyan. Oh, diba? Naagaw ko na naman yan. Ganyan lang. Kung anong ginagawa ng bossing mo, kasi bossing mo yan, dyan tayo binabayaran guys. Oh, diba? Yan oh. Oh. Yan. Diyan tayo binabayaran eh. Oh, di ba? Yan oh. Yan. Linis natin. Oh. Yan ang binabayaran sa atin eh. Sipag eh.
Yan oh, kita mo? Oh. Oh, ha? Okay na. Pag sinabi niya okay na, sundin mo na guys. Pag sinabi niya okay na, sundin mo na. Hmm. Ganun lang kadali guys. Makisama ka sa bossing mo kung gusto mong ikaw ay. Oh, di ba? Yan ang hanap nila oh. Very nice. Oh. Ligo na. Oh, hey, hey, go. Ako. Hey. Ako boss, ako. Don't worry. Be happy. Hmm. Diba? Kukunin niya itong hose at lilikumin niya. Sabi ko wag, akong bahala dyan. Ganun lang kasimple yun. Hmm. Ganun lang kasimple yun guys. Hmm. Diba? Oh. Kaya pag may trabaho ang bossing mo, agawin mo na.
예, 감사합니다. 우리 선배를 갖고 복수하고 왔을 거예요. 다음에 시간이 아마 남았을 것 같고.
Oh. Eh, ayos. Simple lang guys. Tumatagiktik na sahod. <laughs> Ganun lang kasimple guys. Oh. Ayos na. Oh, di, punta tayo ngayon sa bahay. Oh. Ayos na. Ganun lang kasimple. Magpalangis. Oh, punta tayo sa bahay, sabay. Hintayin natin kung anong desisyon niyang laot. Oh, di ba? Masaya yung boss ko. Kailangan nating makisama dahil tayo ay pumunta rito para magtrabaho. Hindi yung hihintayin kang umutos-utusan. Di uutos yan. Hahanap yan ng kusa. Tandaan, itatak lagi ang pagkukusa para ikaw ay pa-impress ba? Pa-impress. Okay, hala. Goodbye. Ayan guys, uh, kami lalaot na. Ayan ang aking bossing. Yan. Lalaot na kami. Ayan oh. Bilis oh. Ayan oh.
Yan, ito yung unang ito yung unang laot namin guys sa aking bossing. Yan. Punta kami. Hindi ko alam na lalaot pala kami ngayon. So yan oh. Hindi ko alam kung saan kami pupunta guys. Ayan yung bossing ko. Ito yung kanyang bangka. So, bangka pa lang, malaking malaki na. Oh, di ba? Tapos yun yung yan yung kanyang sa abalone, seaweeds. Yan. Ayan guys, oh, meron siyang inilagay. Yan. Ako ang boss dito guys. Ayan oh. <laughs> Tingnan natin yan. Parang pulo lang to guys, parang pulo lang. Ano, parang pulo lang siya. Yan oh. Di ba? Kita mo, ang speedboat niya talagang kuwan ay oh. So talagang ayan guys, gwapong-gwapo yung aking bossing oh. Oh. Diba? Yan yung abalon, pupunta kami sa abalon. Siya yung may-ari sa balon. So nag nag-iisa lang ako guys na tauhan niya. Punta kami sa abalon. Ayos guys, talagang komportable komportable itong kanyang ano. Yan oh. Oh. Yan. Oh, di ba? Komportable, komportable. Masyadong hindi lang ako makapirsa kahit masakit yung aking ganito. Grabe. Ang ano. Yan, malapit na kami sa abalon guys. Ganyang kalayo ang nilalautan ni Darboy guys. Ganyang kalayo. Na dating maabot ng forty miles, fifty miles, sixty miles, ngayon ito na. one mile. <laughs> one mile. <laughs> one mile lang. You know, may mabilis doon, oh.
Ayan na guys, malapit na kami sa Abalon. Kaya kailangan ko nang isarado tong cellphone. Baka sabihin naman eh, paano ako makakagawa? May hawak ang cellphone. Yan. So malapit na guys. Malapit na. Yan yung unang kuha ni Darboy. Unang sama niya sa laot. Yan. Dati guys, bangka. Ngayon, bote. Nag-upgrade tayo ng kaunti guys. Nag-upgrade tayo ng kaunti. Kaunti lang in-upgrade natin kasi yan ang aming makina guys, oh. fifty na Yamaha. Yan. So uwi na kami. Sinubukan niya ako kung marunong nga daw ako magdala. Pero kanina muntik siyang malaglag kaya naangatan ko yung silinyador guys. <laughs> Muntik talaga guys, muntik na. Kaya yan, uwi na kami guys. Uwi na kami. Yan, abangan nyo pa yung aking mga eksena na <laughs> gagawin dahil natutuwa talaga ako sa aking amo guys. Super bait talaga ng aking amo guys, sa totoo lang. Huwag lang nating abusuhin yung kanyang kabaitan. Okay guys, that's it my boss. Oh. Yes. Oh, ako ang kanyang pinadrive. Unang-unang drive ko ay natakot siya. Natakot siya dahil muntik kami mabangga, muntik pa kami magtalsikan. Kaya ngayon, may tiwala na siya mag-drive guys. Unang drive ko guys, nayanggak siya. Yan. Nayanggak siya guys, unang drive ko.
Yan, ako na ngayon ang nagda-drive nito ngayon. Oh. Unang-una, hindi nila ako tumawa kasi pagbigay niya sa akin ay muntik na kasi mayanggak guys. Muntik siya mahulog, tapos muntik pa mabangga dahil first time ko humawak nito.
Kick.